Bata nakatakas sa kidnapper dahil sa mga napanood niya sa TV. Sinong may sabi na wala tayong matututunan sa TV at mga pelikula? Itong 13 anyos na binata mula sa China ay nakatakas sa kidnapper dahil sa mga diskarte na natutunan niya sa mga pelikulang tungkol sa mga nakikidnap. Noong September 24, papunta sa eskwela ang binata nung siya ay kinidnap at sinubsob sa loob ng isang minibus. Siya ay dinala sa isang abandonadong lugar. Tinali ang kanyang mga paa at kamay at tinakpan ng plastik ang kanyang mata at bibig. Tinawagan ng kidnapper ang mga magulang ng binata at nagbabalang huwag tumawag sa pulis. Nagdemanda siya ng ransom na naghahalagang halos 100,000 pesos. Sa unang pagtangka niyang tumakas, hinintay ng binata umalis ang kidnapper at nakatakas siya pero nahuli at tinali siya ulit. Nagtagumpay siya sa pangalawang pagtakas. Sumigaw ang bata upang malaman kung wala na ang kidnapper at tumakas siya habang siya ay nakatali pa rin. Napadpad siya sa isang residential area kung saan ay dinedma lang siya ng mga motorista pero buti na lang may ilan na mabait na tumulong. Mabilis na nahanap at naaresto ang kidnapper sa isang cyber cafe. Nirason niya na kumidnap siya dahil wala siyang pera. Sinabi ng binata sa mga reporters na kinopya niya ang mga diskarte ng mga biktima sa TV at pelikula kaya kalmado siya nakatakas sa kidnapper.